Hi guys! It's me, M J O F W here in Jordan. Nakita nyo na ba yan? Ako ang nagluto niyan. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa niyan. Tayo ay maghahanda lang ng tatlong patatas. Binalatan natin ang patatas at hiwain natin ito na pabilog. Kailangan siyang pabilog at kailangan ay pare-parehas ang kapal at ang laki ng pagkahiwa natin. Tapos inilagay natin sa isang tray. Tapos maghahanda tayo ng sibuyas. Ang ginang, ginawa kong sibuyas ay dalawang pirasong malalaki. Kailangan sa sibuyas ay hiwain din siya ng pabilog, katulad ng patatas. O diba? Tinanong kasi ako ng amo ko kung ano ang lulutuin ko, wala akong maisip. Iyan ang pinakamadaling lutuin, kaya yan ang ginawa ko. At sinabi ko rin sa alaga ko kung ano ang gusto niya, yan daw ang gusto niya at paborito niya yan. O diba, nilagyan ko pala ng uh, mga pampalasa tulad ng pepper, black pepper, uh, curry, uh, onion pepper, at saka asin. At nilagyan natin ng oil na olive oil. Depende kung anong gusto ninyong oil, pero ma-, ang mas masarap ay olive oil ang nilagay. At ilalagay na natin ang manok na dalawang piraso. Hiniwa-hiwa ko siya ng apat. Bawat isang buong manok ay apat na hiwa ang nilagay ko. Tapos halu-haluin lang natin na maigi at saka <clears throat> paibabaw natin yung manok para yung mga, para yung mga pampalasa ay sa ilalim, para pag kumulo ay manunuot doon sa ating manok. Masarap yan guys. Alam niyo, gustong gusto ko talaga yan sa ano, sa kanin. Lag-, nilagyan ko lang siya ng konting tubig. Kailangan konting tubig lang at balutin na natin at ilagay natin ng thirty minutes. Pagkaraan ng thirty minutes ay hayan na siya, luto na siya. At tignan natin ang manok kung luto na. O diba, kung luto na siya, thirty minutes lang. At hayan na, nilagay ko siya sa oven at hayan na. O diba, ready to eat na. Ganyan lang kadali gumawa ng saneyah. Okay guys, bye bye!